Sir Jimmy, meron lang kami for request regarding sa project based na yung contract niya is one year.
Oo.
However, yung caller, gusto niyang itanong kung ano magiging treatment kung i-end nila within 6 months yung contract. Ano yung advices pag gano'n?
I-end ng employer yung contract, pero may contract sila ng for 6 months.
One year.
One year, i-end ng employer. Anong dahilan?
Wala na daw project. Wala, natapos na
Pwede, walang project eh.
Pag gano'n. So, ano
Tanungin mo kung di ba may nakalagay naman sa contract agreement. Unless nakalagay doon, this contract will be terminated for the following reason.
Okay.
O, ang reason is non-availability of funds. Eh, sabi mo naman, wala nang, ano, Tapos na, wala nang gagawin.
Wala na.
O, eh, ano yun eh, justifiable yun eh.
Eh, paano kung wala naman naka-indicate na gano'n?
Meron yun, tanong mo. Tanong mo muna, meron yun.
Sige, sabihin na natin meron.
O, sabihin natin meron. Ay, kung naka-indicate na gano'n, pwede ma-terminate yun.
Anong makukuha niya? 13th month?
13th month.
Last pay.
Oo.
Pero wala siyang leave credit.
Pero kung naka-contract yan, I think may separation pay yun kasi naka-contract for one year.
Ah, pag hindi natapos pa.
Oo.
Okay.
May separation pay yun.
Maraming salamat, Sir Jimmy.